So eto na nga mga kasari, no, balik edit na naman tayo dito sa ating video, o, diba? So ganito na lang talaga ang ginagawa natin araw-araw. At dahil masipag tayong tindera, ayan, magdi-display tayo at mag-aayos. At bago natin maiayos yung ating mga paninda, kailangan muna nating tanggalin isa-isa dyan sa kanyang karton. Dahil hindi naman natin maayos yan mga kasari kung di natin isa-isahin tanggalin. Bale mga kasari ko, konti lang naman talaga yung aking mga ipinamili. Kaya lang pag Sunday at Saturday nilalagay nila sa karton at hindi sa plastic. At mas madalas nyo ang nakikita na naka-plastic yung aking mga ipinamimili kesa sa mga nakakarton. At habang nga ako'y nagdi-display dyan mga kasari, syempre may sasagutin na naman tayong comment sa isa sa mga video na naman ng mga naipopost ko. Syempre kapag merong nag-comment, edi sayang naman kung hindi natin gagawa ng content. At ang comment ng ating kasari is, 200 peso ba talaga sis? Yun yung tanong niya sa comment niya doon sa video na ginawa ko dahil ayan, ilalagay ko dyan yung video at syempre ito yung video na kung saan nag-comment yung ating kasari. Ang sabi ko kasi dyan, sa 200 peso na pinuhunan ko, talagang nai-rolling ko kaya lumago ng maayos yung aking munting tindahan. Dati ko na kasing na-share mga kasari na talagang namuhunan ako at nag-start ako sa 200 peso na puhunan dito sa aking munting tindahan. At syempre hindi po ako nagsimula sa tindahan kundi nagsimula po ako sa loob lamang ng aking bahay. At alam niyo ba mga kasari, sa halagang 200 peso, ang talagang binili ko lang talaga doon is sigarilyo at candy. Doon ako nagsimula mga kasari dahil si Hubby is maraming mga barkada at panay tambay sa bahay. At habang nakatambay sila sa bahay namin mga kasari, panay reklamo nila na yung kapitbahay namin na may tindahan is maagang nagsasara. Sayang naman daw ang benta dahil palagi daw silang nakatambay sa bahay, dapat daw hindi sila nagsasara ng maaga. Dahil nga maraming tambay na tumatambay. O di ba maraming tambay na tumatambay, ano daw? At doon na ako nag-start mga kasari na sinabi ko kay Hubby bakit hindi ako magtitinda ng sigarilyo at candy. Dahil nga panay reklamo yung mga barkada ni Hubby na sarado yung kabila, kaya ayan, napagdesisyonan ko na ako na lang magtitinda at mamumuhunan ako sa halagang 200 piso. At alam nyo ba mga kasari, sa ilang linggo lang na pagtitinda ko ng sigarilyo, talagang lumaki yung aking tubo. At syempre dahil habang lumalaki yung aking tubo, isip ako ng ibang paninda at naisipan ko namang idagdag mga kasari is yung mga chichirya dahil habang nagtatambay yung mga barkada ni Hubby habang bumibili sa akin ng candy at sigarilyo, ayan, naghahanap na rin sila ng kutkutin nila habang nagkwentuhan sa labas ng bahay namin. Nung napapansin ko mga kasari na dumadami yung aking barya is talagang napag-isipan ko na talagang bumili ng alkansya. Nagsimula akong mag-ipon mga kasari hanggat umabot siya ng isang buwan. Binuksan ko yung aking alkansya mga kasari dahil ang sabi ng barkada ni Hubby, bakit hindi na rin ako Magtitinda ng alak. Kaya ayun, nung binuksan ko yung aming alkansya, mga kasari, napag-isip-isip na naman namin ni Habi na bumili kami ng ref para makapagsimulang magtinda ng alak. Syempre hindi ako agad bumili, mga kasari, ng isang case ng alak noon dahil wala pa akong maipupuhunan sa alak. Kaya ang ginawa ko, mga kasari, nagtinda ako ng yelo at ng ice candy. Na din yun, mga kasari, sa tinubo ko doon sa aking sigarilyo, candy at mga pachichirya. Ayan. Muna naman ako para sa aking ice candy. Kaya yung tinubo ko doon sa aking sigarilyo, candy at pachichirya, yun yung ginawa kong puhunan para naman makagawa at makabenta ako ng ice candy. At alam nyo ba, mga kasari, napakabilis lang talaga. Pag-abot ng isang buwan, mga kasari, ayun, meron na akong puhunan na nanggaling sa mga tinubo ko sa aking mga paninda. Ayan, nakabili ako ng kalahating case ng alak. Syempre, hindi pa natin kaya na naman bumili ng isang case. Paunti-unti, mga kasari, hanggang sa lumago yung 200 ko na pinuhunan. Hanggang sa hindi ko na namalayan, mga kasari, padami na pala ng padami yung aking paninda. At sa loob lang ng isang taon, napag-isip-isip na naman namin uli ni Habi na bakit hindi na kami magpatayo ng maliit na tindahan sa may labasan. So ayun, mga kasari, wala talagang imposible kung pagkano man ang ipupuhunan mo sa iyong tindahan, malaki man yan o maliit. Sa diskarte mo na talaga kung paano mo iro-rolling or paano mo dalahin ang negosyong pinili mo para lumago ito. O, ayan kasari ha, naisabi ko na naman at na-share ko na naman uli yung katanungan ninyo sa halagang 200 peso. Hanggang yun po yung puhunan na pinagsimulan ko.